Hi mga Lods, for today's video po, sasagot po ako ng isang katanungan. Sabi niya, saan matalap mag-ana-ana? Sa medyo lasing ng kaunti or sa hindi umiinom, saan sila gigil? Ibig sabihin, Lods, ng ana-ana, mag-clap-clap, no? Ganyan, no? Iniba ko lang ng tawag para, alam niyo na, hindi masyadong ano yung dating. So, ang ibig sabihin niya dito, Lods, saan nga ba mas matalap mag-ana-ana? Dun sa medyo nakainom, no? O lasing, o sa hindi umiinom na babae? So, saan nga ba mas gigil, no? So, alam niyo, Lods, ang babae kapag nakainom yan, no? And then, niyaya ninyo mag-ana-ana. Ang babae, medyo talagang mael dyan, no? Mael talaga ang babae, kahit lasing. So, gusto rin po namin makipag-ana-ana kung nakainom kami. Kasi ang pakiramdam niyan, Lods, habang nakipag-ana-ana ka, kung nakainom ka, eh, parang nahihilo ka na, na-excite ka, and then mael ka. Pag kasi nakainom, Lods, makapal ang mukha natin, hindi yan tinatabla ng hiya. So, kahit anong gawin natin, baliwala lang sa atin kasi nga manhid tayo, and then wala tayo sa tamang pag-iisip, no? Lango tayo eh. Kung babae, kapag ka nag-ana-ana kayo, eh, todo bigay lang po yan, no? Wala pong hiya yan, and then kahit anong gawin niya, siguro madamo yan, and then may ilaw, wala yung pakialam kasi nga lasing siya. So, unlike po ng babaeng hindi nainom, matino, ang pagkakaiba po niyan, Lods, no, kapag po ang babae ay hindi nakainom, medyo mahiyain yan, lalo na kung bukas yung ilaw, and then niyaya mo mag-ana-ana. Minsan po, may mga babaeng hindi po payag, gusto talaga patay ang ilaw. Kasi lalo na kung hindi sila ready na hindi sila nakapag-ahit, no, medyo madamo dun sa bandang kuweba. So, ikaw naman bigla kang gusto magmukbang. So, ang babae, hindi talaga, no? Pero may mga babae na pumapayag na magpamukbang kung patay ang ilaw. So, sa tanong mo, Lods, na saan nga ba mas gigil, no? Doon pa rin sa hindi nakainom. Lalo-lalo na, Lods, kung itong hindi nakainom na to, ay bihirang majerjer, no? Pare, 1 week na walang dilig, no? Diyan po, mas gigil na po yan, no? Ibig sabihin po, medyo matagal na po yan, no? Lalo na kung isang buwan, dalawang buwan, mas gigil na po yan, no? Okay pa rin na maipag-ana-ana sa isang babaeng matino na hindi nainom, no? Kumpara mo sa babaeng lasing, no? Kasi po, pag lasing na yun, yung ginagawa niya parang gawaing lasing lang, no? Kasi, Lods, mas feel niyo pa rin yung tunay na talap kapag ka talagang walang alak, no? Ibig sabihin, alam niyo yung ginagawa ninyo, mas enjoy, 'di ba? Mas may halong kilig sa babae dahil kilala niya, feel na feel niya kung sino yung talagang kaana-ana niya. Mas maganda po yung normal na nasa pag-iisip kayong dalawa habang ginagawa niyo po yung jerjer. So hanggang dito na lang po tayo, mga Lods. I hope you learned something new in this video. More videos to come. So stay connected and see you again to my next video. God bless. Bye-bye!